Ayan, nabuksan na natin yung ating in-order na kay Pops Lee Jewelry. Tingnan natin, mga kalalabs, kung totoo yung kanyang 18K na pinamimigay. Ayan, buksan na natin. Ah, ayan na, mga kalalabs. Totoo ata. Totoo, ayan. Ayan siya, mga kalalabs. Tingnan natin ang kilatis. Ayan. 18K, talagang 18K. Kung totoong 18K. Ayan, mga kalalabs. Tingnan natin kung 18K siya. Ayan siya, mga kalalabs. Ayan siya, mga kalalabs. Ayan. Ang ganda na na. Tignan natin kung totoo. 18K, 18K. Ito, mga kalalabs, tinitingnan natin kung may nakalagay na 18K. Ayan, mga kalalabs. Ayan. Ayan siya, mga kalalabs. Ayan, tinignan natin, mga kalalabs. Ito na siya. Totoo naman po pala ang ano. Kaya lang, hindi natin alam ang kilatis nito kung 18K. Thank you for watching.